For today's video, mga kumarels, ayan, o, inihanger ko na ngayon ang mga bedsheet. Ayan, o, okay. Ayan, bedsheet yan. May katerno yan na punda, mga kumarels. Ayan, o. Ayan, mga kumot. O, di ba? O. Kaya marami kayong pagpilian dito sa Lily's Ukay Ukay. Kaya tara na! At nang mamili na. Pag pumunta kayo dito, hindi maaaring wala kayong mapipili kasi kung ano-ano ang aking mga item. Di ba? O. Ayan, lalagyan na ng tag price ang mga bedsheet. Ayan, i-hanger na natin yan. And then, ayan, o, mga nakatambak pa siya kasi nga, pinipili pa natin kung ano yung pagsasama-samahin nating ihahanger. O, di ba? Ayun, o, kitang-kita nyo naman ang aking mga nakatambak pang mga ukay na hindi ko pa halos maihanger at ang iba doon ay wala pang mga tag price. Kaya hindi rin biro. Nakakapagod, pero no problem. Ang mahalaga ay may business-business tayo. Ayan, di ba? O, ayan, ihanger ko na ang bedsheet, yung kumot, o, di ba? Ayan, o. Yan, hindi pa lahat nakalabas yan. Mga kumarels, o, yan. May damage, kaya reject, hindi pwedeng ibenta. O, yan, kasi merong mga sira-sira, hindi ko na binibenta. Ang gusto ko, perfect, na kahit sabihin mo na medyo ukay siya, ang mahalaga, eh, wala siyang sira, di ba? At least mabibili siya kasi siyempre kawawa naman makakabili ng may damage. So, yan, oh. Ang ganda ng kulay ng kurtina, kaya talagang magugustuhan niyo siya sa murang halaga. Oh, kaya pili na mga kasuki, mga kumarels. O, di ba? O, yan ang aking camera woman, si Sia. O, di ba? Ayan. O, ang ganda ng kurtina. Kaya nako, tiyak kung sinong makakapunta doon at hindi para hindi magugustuhan yan. Ang ganda eh. Bagay na bagay sa napakalinis niyong bahay. O, di ba? Pag yan ang napili niyo. Sa murang halaga lamang, isang set na. Good for 100 plus. O, di ba? O, kung sa iba yan, more than pa ang price. O, di ba? O, kay ganda-ganda. Set na yon, kala nyo. O. Huwag nyo na ipakita ang aking mga bilbil. Taga ito aking camera woman. Ipakita natin yung ating ukay na tambak pa. My goodness. Ayan yung, kasi ang aming bahay nasa harapan lang ng highway, kaya talaga pwede kami mag-business dito. O, di ba? Kaysa nakaimbak, perahin natin. O, di ba? O. Yan. O. Yan, nakatambak pa. Pero isang araw yan, okay na yan. Kaya halika na, bili na kayo, di ba? Pili na kay Lily's Ukay Ukay.